Kumpiyansa si Senate Finance Committee Chair Win Gatchalian na mabilis makakalusot sa Bicameral Conference Committee ang paglalaan ng pondo para sa mga pinaka napuruhan ng mga nagdaang bagyo't lindol. Tiniyak din ng Senado na haharangin nito ang anumang tangka ng kahina-hinalang budget provisions gaya ng nangyari noong 2025 national budget. Ang mga detalye tinutukan ni Raymond Dadpaas.
Malakas ang suporta mula sa mayorya ng mga senador ang kagustuhan na gawing prioridad na paglaan ng pondo ang mga lugar na sinalanta ng mga bagyo at lindol. Ito ang nakuhang feedback ni Senador Sherwin Gatchalian, ang chairman ng Senate Committee on Finance, mula sa mga kasamaang senador lalo na sa mga naapektuhan ng bagyong Tino, Uwan at Lindol sa Cebu. Kabilang ito sa kanilang pagtutuunan ng pansin pagdating sa Bicameral Conference Committee o BICAM hinggil sa 2026 national budget. Sabi ni Gatchalian, malakas ang panawagan para suportahan ang mga lugar na tinamaan ng kalamidad dahil matindi ang pangangailangan nila sa larangan ng social services, medical assistance at pansamantalang hanapbuhay. Umaasa ang senador na hindi ito matinding pagdedebatihan sa BICAM, ang kailangan lang ay matiyak kung saan kukunin ang pondo. Pagdating sa BICAM ay hindi papayag ang Senado sa mga alien provisions gaya ng nangyari dati sa AKAP na bigla na lang sumulpot at bilyones ang inilaan na pondo. Binigyang diin ni Gatchalian na kung ano lang ang disagreeing provisions ng House at Senate version ng budget, ayon lang ang kanilang tatalakayin sa BICAM na itinakda sa December 11 hanggang 13. Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Dadpaas ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.